Morning mga katrops. So today is uh, Thursday mga katrops. So ito yung adventure natin ngayon. Uh, nasa area na tayo ng South Super Highway. Ayan. So yung adventure natin mga katrops, uh, pupunta tayo ng L T O. So ipaparehistro natin tong sasakyan na to. Kaya ito yung ano natin, adventure natin. So sana uh, ano lang, uh, matapos tayo agad. O konti lang sana yung pila, pero pag mga ganitong oras mga katrops, uh, time check natin na uh, alas otso kinse na. So malamang to mga trops, uh, mahabang pila na to sa smoke belching. Kasi yun lang naman talaga yung uh, medyo matagalan tayo doon kasi yun nga sa pila nga. Kaya yun ang ano doon. Pero uh, subukan natin mga katrops na magawan to natin ng paraan kasi mayroon pa tayong biyahe. Uh, kontakin natin yung kakilala natin doon. Uh, may kakilala kasi tayo doon. Kaya doon tayo magparehistro sa uh, L T O ng Espanya. Yan. So marami namang L T O pero uh, doon yon kasi mas maganda kasi yung may may kakilala tayo doon. So mas maigi kasi kilala tayo doon eh. At madali lang. So sana lang ah, pag walang walang ganong pila. Kaya so ang gagawin natin ito dahil medyo tanghali na, ah, dito tayo ah, mag-skyway na lang tayo para madali. So pagbalik pagbalik ah, pwede na tayo hindi mag-skyway kasi ah, wala namang ano, ah, hindi naman tayo nagmamadali. Ngayon lang ah, nag-skyway tayo kasi inaano natin yung pila ng smoke belching para maka ano tayo agad, makasalang tayo agad sa ano, sa number o makakuha tayo ng number agad na medyo hindi gaano ah, kahabaan na kasi ah, mayroon silang cut off na ano mga katrops, ah, ilan lang yung ma-smoke ng umaga at saka hapon kasi ang pagkakaalam ko ah, one hundred o one fifty lang o two hundred, mga ganon sasakyan sa isang araw. Kasi inaano na yan nila ng ano, ah, oras na binilang nila kung ilang sasakyan yon sa isang araw na magawa nila. Kaya yon, so pero piniim ko na yung kakilala natin doon na on the way na tayo. Baka mayroon na tayong number ron pagdating na nakaka-reserve na reserve na yung number natin. So sana lang ah, pagdating natin doon medyo mababa pa yung number.
Kasi uh, medyo natagalan tayo ngayon kasi naghintay tayo ng uh, biyahe. Uh, may sundo tayo ngayon isa. Uh, piniim natin na uh, wala. So dumating na yung kasama ko. Uh, kaya yon sinako, binilin ko na lang sa kanya kung sakali mag-ano, uh, bigay ko na lang sa kanya yung biyahe ko sana. Kasi pupunta ako ng L T O. Kaya medyo uh, tinanghali tayo ngayon kasi medyo tanghali na rin yung pumasok yung kasama natin. Kaya yan ang nangyari natin ngayon. Pero sana lang, uh, ulitin ko, sana makakuha tayo ng medyo mababa pang number na ano, sana naka, nakapa-receive na tayo doon. So ganun talaga yung ano natin mga trops, pag may kakilala ka sa L T O, uh, on the way ka pa lang, may number ka na. <laughs> Ay yung mga sikreto natin mga katrops para madali. Ayan, sa, sa mga gustong magpa-rehistro ng sasakyan dyan, ah, kung gustong magtanong lang sa akin, ah, welcome ko kayo kung paano gagawin natin na uh, medyo mabilis, ah, hindi tayo maabala ng konti sa oras. Kaya wala namang problema sa akin. Ah, tanong lang kayo, walang bayad yon. <laughs> Ah, sandali lang mga trops, so magbabayad muna tayo ngayon kasi parang hindi gumana yung ano natin, yung R F I D. Ayan. Ay, op, op, op. Ayun, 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 ah, umangat. Kala ko, kala ko hindi umangat. <laughs> So, umangat to mga trops yung pangmalapitan. Kumbaga, malapit na itutok dun sa ano, sa kanya gumana. Pero pag medyo uh, malayo-layo pa, ah, hindi siya gumana. Kaya kanina, ah, tinutok natin konti. Kaya ayun, so gumana siya. So wala naman traffic, maluwag naman kasi madalas yung dito mga trops, ah, sa may Magsaysay, yan, Magsaysay Bridge na yan. So dito, kadalasan dito, ah, mahabang pila dito. Pero sa ngayon, ah, medyo okay. So maluwag. So abang-abangan nyo pala mga trops, ah, mayroon tayong ah, in-upload kanina, ah, papasalamat tayo sa blessings. Mayroon tayong nag-deliver tayo ng itlog. So papakita ko sa inyo mga trops mamaya yung L T O at saka ano natin, ah, yung smoke nila. So medyo mga siguro mga trops, ah, nandun na tayo ng mga five to ten minutes. Ah, nasa L T O na tayo, makakarating na tayo doon.
Ayan. So medyo mabilis talaga mga trops. So ito mga trops, ah, mayroon tayong i-refresh na naman dito. Ah, mayroong area din dito na may nanguhuli. So napakaganda na naman to sa mga nanood ng video nito o sa mga driver. Yan. So abang-abangan nyo kasi malapit na tayo mapunta sa sinasabi ko na mayroon na namang manghuli or manikit. Ayan. So advantage na to sa inyo mga katropa dyang driver dyan. Ah, sa mga hindi pa kabisado dito na daan. Sa mga bihira lang kayo dumaan, pag makadaan kayo dito, pag, mapa, pag mapanood nyo to ng video na to, ah, maganda po to sa inyo. Papakita ko sa inyo mga katrops kung saan yung minsan na uh, mayroong mag-abang o minsan naman wala, pero mas maigi talaga na alert na kayo agad pag mapanood nyo to ng video nito. Ayan. Malapit na tayo. Ayan, so dito to mga trops sa may uh, Lacson Avenue to mga trops. Ha? Ito yung kalsada na to, Lacson Avenue. Pag galing kayo doon sa may Magsaysay Bridge, yung pinakita ko sa inyo kanina, nandito na tayo sa Lacson Avenue. Pag dumiretso kayo mga katrops, uh, dito, dito kayo na linya. Pag dumiretso kayo, huwag kayong sa pinakagilid yung may motor, yan yung may nag-ano ng barikada, nag-ano ng mga nag-ano ng tabas na mapuno, huwag diyan. So dito kayo, ayan. So dito kayo sa pangalawa. Tandaan nyo sa mga nakapanood ng driver. Yung stoplight na dyan mga katrops, uh, ayan yung Fajardo Street. Ayan. So kasi tayo dumiretso, ah, dito tayo. Pero pag lumampas na kayo dito ng yan, yung Fajardo Street niyan, stoplight niyan, pipisto na tayo dito sa gilid. Yan. Dito tayo sa gilid ah. Kasi mayroong ano dito, ah, mayroong manghuhuli dito sa unahan. Ayan. Ayan mga trops, oh, yan ang nag-abang manghuli yan mga trops sa may Loyola Street yan. Pag dumiretso tayo doon, kasi dito tayo sa pinakagilid na linya, so huli na tayo doon. Kaya tandaan nyo yung area na yon. Liliko na kayo sa Loyola Street. Ayan. Kung dito kayo nakadaan sa pinakagilid, huwag na kayong dumiretso kasi sigurado katulad kanina, mayroong nag-aabang. Ayan, yari ka noon kung dumiretso kayo. So kung gusto kayong dumiretso kanina sa may Loyola Street, dito kayo sa pangalawang lane. Pwede yon. So malapit na tayo mga trop sa may L T O ng Espanya.
Yan, nasa Espanya Street na tayo mga Trops, oh. Ayan. So, nandito na tayo mga katrops. Nandito na tayo sa may L T O. Yan po yung L T O mga katrops, oh. Yan. Yan. So, yan. Yan yung smoke belching nila mga katrops. Ayan. So, tatlo po yung ano nila dito mga trops. Ah, tatlo po yung ah, smoke belching nila dito na ano. So, dito tayo sa kabila. Kasi parang mahaba na yung pila doon. Dito tayo. Dito tayo sa kabila. Yan na yung ano. Sana mayroon pang bakante. Ang dami na mga trops. Medyo bigay natin yung
Tela tayo, sir, ha?
ah, okay lang, wala problema yan. Yeah, yan mga trops. So, kita ko sa inyo mga yan po siya mga trops. Oh.
Ah. Okay lang ba, boss? Ano sa inyo?
Kapila yan mga trops.